Ayan guys, oh, may Pilipino rin palang dalawa dito. Pero busy-busy talaga sila. Tingnan mo. Ano to eh, may pagkamahal kasi, tingnan mo oh. 105, 109. Yung isang basket nila, tapos yung isang bucket nila 65. Tapos may kasamang tinapay tsaka drinks. Pwede na to. Tanungin ko nga. So guys, nandito na kami sa Kudo. <laughs> Ang lakas talaga ng loob ko ba? Ayan na, oh. Kudo Drive. Ayan. Andito na kami. Mayroon pala tag 17. So papasok na kami. Mga langga, ang price oh. May 65, 55, 99, 105, 109, may 23, 20, 16, 24, may 11, tapos 28. Mayroon siya 29. 29 siya. Guys, meron silang 17, dalawang piraso. Kasama yung, what to get, same, same, oh, two, and then one soft drinks.
Soft drinks and fries.
Ah, some fries saka one soft drink. So, tingnan natin mamaya. Tingnan natin mamaya ha. Ito guys, waiting-waiting lang tayo nito. Baliktad pala ito. <laughs> This is for money. Ah, you know, money. Money for Baba. <laughs> So, ito 17. So, antayin natin. Kasi yung 17 pala yun. Insakto sa amin 17. Isang drinks, some fries. Tapos dalawang sandwich na malaki. Okay ha? Okay yun 17. Na nagkagkag akong buhok. Kay, tapos, pagbalik namo, mo, diri mo direct. Dito kami sa kabila dadaan. Kasi nga, tawag nito, dito na sa kalsada. Madilim kasi dito sa kabila eh. Ayan mga langga, antayin natin yung order ko. Mga dito mga langga, dito walang katao-tao, walang katao-tao. Pero sad-sad sila sa trabaho kasi online, mayroon silang mga online deliver. Mas maraming online deliver yung nagpapadeliver lang sa bahay. Tapos yun, gusto ko sana ding magpa-online. Kaso lang, hindi ko alam ang ano nito eh. Yung Noon, ang problema ko yung Noon kasi, yung ano, tawag niyan, yung, ewan ko ba ano nangyari sa Noon ko. Dati nakaka-order ako dati, ngayon di na. Mga langga, mayroon silang 45 oh. 25 piraso. Ayan yung ano nila, 25 ito oh. 25 piraso. Pwede na. Pwede nang iulam to. Punta nga kami minsan dito ng alaga ko. Kasi mura na, 45, 25 piraso. Ito na yung aming order. Doon na namin kakainin sa bahay. Ayan na. So, uwi na kami. Hello guys, nakauwi na kami ng bahay. Ito yung pinuntahan ko lang doon, yung sa Kudo. Kahit papaano nakapaglakad-lakad din ako. Ayan o, Kudo. Ayan, tag-isa kami ni Hamudi. Tapos may kasamang isang Pepsi. Ayun, di ba? Ayun. So, thank you so much for watching. Guys, ito yung pinuntahan namin ng alaga ko. Manok ang laman, tapos tinapay.
Kubos. Tapos, tingnan niya, may cheese. Masarap ito. Para itong shawarma, pero masarap yung maraming gulay.